Tingnan nyo, ang layo-layo na ng aking inadto. At ngayon, merong naninirahan dito sa konkretong bahay ng pamilya. Babiyahe ako ng malayong lugar para lang sabihin sa inyo ang buong katotohanan. Bago tayo magpatuloy, gusto kong ipakita sa inyo ang lugar kung saan tayo patungo. At ngayon, nandito tayo sa napakagandang lugar. Tingnan nyo, napakatahimik ng lugar at ako lang mag-isa dito. Wala akong kasama dahil single ako. <laughs> At nais kong sabihin sa inyo na malayo pa ang ating lalakbayin. At nakita nyo ba yung bundok? Doon pa tayo pupunta. 5 araw na ako sa biyahe pero hindi pa natin natatahak ang lugar na kung saan tayo pupunta. Tingnan nyo, ang layo-layo na ng aking inadto. Napakanindot dito. Ang gwapo-gwapo ng lugar. Pumunta ako dito sa napakagandang lugar para sabihin sa inyo na ako ay gwapo. Gusto kong sabihin sa buong mundo na binago na ang estado ng mga gwapo. Ito na ang tunay na gwapo. At ngayon, merong naninirahan dito sa konkretong bahay ng pamilya nila Dengdeng. Hi ma'am, maayong hapon. Maayong hapon, ma'am. Ah, dugay na mo nagpuyo diri, ma'am? Ah, dugay na giday mo. Ah, sa ato patulo imong anak. Ah, nya diri ra pud mo gatulog, ma'am. Ah, oh tama na mo pud mo CR diha no. Ah, gwapo diri, ma'am, kay kumpleto. Oh, maayo mo pud inyong kahimtang diri kay simentado inyong balay. Ah, <laughs> sige ma'am. <laughs> Diri sa ko, ma'am. Ha? <laughs> Bye-bye, ma'am. At dito na naman tayo sa kabilang subdivision dahil merong nakatira dito na napakabalahibo at napakalakas. Siya ay si Kabay. <laughs> Maayong hapon, Kabay. Ma'am Kabay, ah, dugay na ka di, Ma'am Kabay? Ah, dugay na diri ka. Ah, naa pud kay anak, Ma'am Kabay, no? Ah, gwapo, Ma'am Kabay, kay ang inyong lugar diri ba kay simentado, Ma'am Kabay, no? Ah, nindot ang inyong pagpuyo. Guman, Ma'am Kabay, inyong lugar diri hasta pong bugnawa kay grabe manghangin. Unya atbang rag dagat. Alam nyo ba, ang mga naninirahan dito sa subdivision ay madali lang sila makakuha ng sudan doon sa dagat. At sana nagustuhan nyo ang aking iniistorya sa inyo dahil pumunta lang ako dito para sabihin sa inyo na ako ay gwapo. Kaya mga girls, ano pa hinihintay nyo? O mga girls, saan pa kayo? Dito na sa mas bata at preskong lalaki. <laughs>